Ngayong araw guys ay naka-duty ako kahit Sabado. May lakad si ma'am kaya hindi sila pupuntang Batangas ngayong araw na to. Hindi rin muna ako pinapauwi ni boss dahil may lakad siya mamayang gabi sa Makati. Kaya pagkatapos ko maligo ay lumabas na ako ng aking kwarto. At sa labas lang ng aking kwarto nandito na ang kusina. Maaga pala gumising si ate at nakapamalingki na siya. At ito yung mga nabili niya mga gulay. Sumilip nga ako sa bintana at nakita ko sa labas napakagandang panahon. Ayan, kung makita nyo, blue na blue ang kalangitan. Dahil alas singko pa ng hapon ang labas ni boss mamaya, kaya gagawin ko na ang kailangan kong gawin. Unang-una, naglalaba ako dahil isang linggo naipon ang labahan ko. Habang inaantay ko matapos ang labahan, kaya pumunta muna ako dito sa gym kung saan ako naglalaro nung kasagsagan ng pandemic dahil dito ako naabutan ng lockdown sa bahay ng boss ko. Papasilip po pala sa inyo ang lugar namin dito sa Muntinlupa. Nasa sixth floor ako kaya kung makita nyo parang nakadrone lang ako. Ayan pala yung Laguna Bay. Sa mga taga-Alabang dyan, alam nyo na kung saan ako nakapwesto. Nagpaluto pala ako ng dalawang itlog pero naging tatlo yan dahil sa boss ko yung isa. Yan lang muna ang almusal ko, dalawang itlog at saka kape. Dahil pagkatapos kong kumain ay pupunta ako ng Southwoods dahil magpapalit ako ng sasakyan. Pagkatapos kong kumain ay bumaba na ako.
Shout out pala sa akong amigo na babaero.
Yun lang.
<laughs> Tayo dyan, natatamaan.
Ito pala ang sasakyan na ginagamit ko kapag Friday dahil coding yung ginagamit namin na sasakyan. Kaso lang nasa Southwoods to kaya kailangan ko pumunta ng Southwoods. So ayan na nga, papunta na ako ng Southwoods. So hindi naman tayo matraffic dahil Sabado ngayon. At sa expressway tayo dadaan papuntang Southwoods, Laguna. Nasa thirty minutes lang yung biyahe ko papuntang Southwoods at saka thirty minutes din balikan. Kaya siguro sa isang oras ay makabalik na tayo. Dumating na nga ako dito sa bahay ni boss dito sa Southwoods. Nandyan yung sasakyan. Dito kasi nakagrahe itong pang-coding namin dahil ginagamit din to sa anak ni boss. At itong high S, ito talaga yung ginagamit namin sa araw-araw papuntang opisina. Pagdating ko sa bahay, eh, naglinis muna ako saglit. Hindi naman siya maputik dahil hindi siya ginamit kanina, so tanggalin ko lang yung mga alikabok. Pag-akyat ko na sa bahay, ayan, natatakam ako sa ulam ni ate. At talbos ng kamuti, ang sarap nito. Lalo na't gutom na ako dahil itlog lang yung kinain namin kanina. Si Samir nga oh, nag-abang na sa baba dahil nanghingi siya ng pagkain. Nakalimutan ko na, may nilabahan pala ako.
Kaya bago ako kakain, isasampay ko muna ito. Dahil baka pagkatapos ko kumain ay makalimutan ko naman to. Kaya pagkatapos ko pagsampay ay bumanat na ako dahil talagang gutom na gutom na ako. Dahil mag ten o'clock na, wala pa akong almusal. Ayan, kain mga chong. Halata namang hindi ako gutom eh. Pagkatapos ko kumain guys ay pupunta ako ng hardware dahil bibili ako ng mga screw bolt with torx. Dahil may ikakabit akong T V sa kusina. Dahil wala nang T V yung kusina, nasira na. Bumili kasi ng bagong T V si ma'am, mas malaki pa doon. Kaya yung luma binigay sa amin doon sa kusina kasi wala nang T V ang kusina. Ayan pala yung T V na ikakabit ko dyan guys. Bali thirty-eight inches dyan sa wall na yan. Dyan ko ikabit ang T V na yan. Ayan na guys, naikabit ko na yung bracket ng T V at isasabit ko na lang siya dyan. Ayan, isasabit na natin yung T V at sana hindi tabingi dahil tansyameter lang ang ginagamit ko dyan. At sa awa ng Diyos, hindi naman tayo sumablay at okay okay yung kabit natin. Bali may hinigpitan lang akong screw dyan, bali yun ang pinakalock niya para kapag maalog siya, hindi siya matatanggal. Alright, testing time na tayo dyan guys. Tingnan natin kung gagana ba. So ayan, nag-on siya. Android T V nga to guys, kaya naka-connect siya sa Wi-Fi. Kaso lang ang problema ay hindi abot yung signal ng Wi-Fi namin dito. Ayan, connected naman siya kaso lang napakahina. Nasa one bar lang kasi yung signal ng Wi-Fi kaya talagang hindi kayang i-open niya yung YouTube. At pati sa antenna hindi rin siya gumagana. Kaya talagang useless lang ito. Kaya bago uminit yung ulo ko sa T V na to guys, hanggang dito na lang muna aking video. Salamat sa pagpanood. See you for the next video guys. Bye-bye!